Ang Los Angeles Lakers ay magtatapos ng kanilang apat na larong road trip sa Memphis upang harapin ang Grizzlies sa isang mahalagang laban na may malaking epekto sa playoff standings. Parehong may record na forty-four to twenty-nine ang dalawang koponan, kasalukuyang magkatabla sa ikaapat at ikalimang pwesto sa Western Conference. Ang mananalong team ay makakakuha ng kalamangan sa home court para sa unang round ng playoffs. Kamakailan, nagulat ang liga sa biglaang pagkatanggal ng Memphis sa kanilang head coach na si Taylor Jenkins sa kabila ng kanyang matagumpay na record na two fifty and two hundred fourteen mula noong two thousand nineteen. Si Thomas Iisalo, dating assistant coach, ang magsisilbing interim head coach. Sa panig ng Lakers, mahalaga ang larong ito upang mapanatili ang kanilang posisyon at maiwasan ang play-in tournament. Matapos ang masakit na pagkatalo sa Chicago Bulls, kailangan nilang bumawi upang mapalakas ang kanilang tiyansa sa playoffs. Inaasahang magiging mahigpit ang laban, lalo na't maaaring bumalik sa laro si Ja Morant ng Grizzlies matapos ang anim na larong pagkawala dahil sa hamstring injury. Ang Memphis ay kilala sa mabilis na transition offense at matibay na depensa sa loob ng pintura, kaya't kailangang maging handa ang depensa ng Lakers. Para sa Lakers, mahalagang magpakitang gilas sina LeBron James, Austin Reaves at Luka Doncic. Inaasahan ding magbibigay ng malaking kontribusyon sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jordan Goodwin, Dorian Finney-Smith at Jaxson Hayes upang mapanatili ang balanseng opensa at depensa ng koponan. Sa kabuuan, ang larong ito ay hindi lamang tungkol sa kasalukuyang standings kundi maaaring maging preview rin ng posibleng first round matchup sa playoffs. Ang panalo ay magbibigay ng mahalagang momentum at kumpiyansa sa koponan habang papalapit ang postseason. Samantala, dahil papalapit na ang N B A playoffs, patuloy ang Los Angeles Lakers sa paggawa ng mga hakbang upang mapalakas ang kanilang lineup. Isa sa kanilang naging desisyon ay ang pag-waive kay Cam Reddish upang bigyang daan si Jordan Goodwin na inaasahang makakatulong sa kanilang backcourt depth. Bukod pa rito, may inaasahang kasunod na galaw ang Lakers. Malaki ang posibilidad na i-waive nila ang kanilang seven-foot big man na si Alex Len upang bigyan ng puwang ang isa pang sentro tulad ni na Christian Koloko o Trey Jemison. Gayunpaman, ayon sa ilang analyst, dapat ding pag-isipan ni Rob Pelinka ang pagsubok kay Kylor Kelly bilang backup ni Jaxson Hayes. Maliban sa pagiging isang solidong rim protector, may kakayahan din si Kelly sa alley-oop plays na maaaring magbigay ng panibagong dimensyon sa opensa ng Lakers. Sa kanyang huling laro sa G League, nagtala si Kelly ng twenty-one points, seven rebounds, four blocks at one steal sa loob lamang ng twenty-one minutes ng playing time. Dahil dito, nagiging kapansin-pansin ang kanyang potensyal bilang isang malaking asset sa depensa ng Lakers, lalo na sa pagsabak nila sa playoffs kung saan kakailanganin nila ng malalaking katawan upang sabayan ang mga dominanteng big men ng ibang koponan. Samantala, isang magandang balita para sa Lakers ang nalalapit na pagbabalik ni Maxi Kleber na nakuha nila sa trade package ng Luka Anthony Davis trade. Ayon kay Jovan Buha, inaasahang makakabalik si Kleber bago matapos ang regular season. Ang kanyang presensya ay malaking tulong sa Lakers, lalo na sa kanyang husay bilang isang stretch big man na may kakayahang tumira mula sa labas. Maliban sa kanyang three-point shooting, maaasahan din siya sa depensa, lalo na sa loob ng paint.
Kung makakabalik si Kleber bago ang playoffs, lalong titibay ang frontcourt ng Lakers na maaaring magbigay sa kanila ng mas malaking tsansa na makalayo sa postseason at lumaban para sa kampyonato.